Kung sa pangulam lang, ito, pangulam na oh. Oh, lalaki ng okra oh. Ang iba yung ano, magugulang na. Ayan oh. Isipin mo na lang oh, kung may isang puno kang okra. Tapos ganito karami yung maaani mo. Kaya ano natin. Kasi ano, iba magulang na, sayang. Nalipasa ng ani. Tapos mo. Oh, yan yung nakuha ko sa isang puno. Isang puno, 5 piraso. Ay kung ibenta ko ng ano yan, ng 10. Oh, 10 piso. Ay kung may 500 puno ka, 500 din. Pero imposible, piso lang yan. Ito, mga ano nito, mga 15 piraso siguro. 10 piso. Dami nito. Ang daming bunga. Oh. Ay, ay, uno. Nakita mo dito. Dami na oh. Ano to, every 2 days to, piga ano, piga ani. Piga binta. Pero yung iba siguro hindi nakukuha ng taga-ani. Kasi yung taga-ani nito bata. Kaya maraming lumalagpas na siguro hindi niya abot. Hindi makuha. Tulad dito. Ano? Ano ito no? Yan oh, lalaki oh. Sayang. Oh, ang lalaki oh. Sayang hindi na ano, hindi na pwede kasi magulang na. Ang dami oh. Sayang lang kasi magulang na. Oh, pwede pa ang laki. Pwede pa oh. Marami na tayo. Isang ano, kubag.
Ano, sayang, hindi nakuha. Magulang na. Oh. Kung ano, nabari na no, kita no. Ano na, nakuha na yung sa bunga. Sayang, hindi na nakuha, hindi na ano. Medyo magulang na. Sayang. Tugas na. Wala nang bunga. Wala na akong ano, Lord, mag-live sana ako. Tago yung iba. Oh, ito, pwede pa to. Dalawang araw siguro ito nila anihan. Sayang, oh. Okay. Ayan, oh, dalawang malaki, oh. Oh. Dalawang malaki. Ano na, hindi na pwede. Magulang na siya. Puno na, puno na. Ano? Oh. Yung isa, magulang na. Sayang. Ano na. Terus mo.
Boy, nagburubod na. Maputok na ina. Ipapatay anay. Ipapatay.
Kong, ayo anay kong. Kong, kong.
Ipapatay.
Ayo anay.
Kaya na John.
Hindi man nga duha. Hoy, ipapatay kay maputo.
Ayan o. Puno na.
Na.
Oh, puno na yung lagayan namin.
Ikis na lang ina, tag. Kay mataas na di kaayo ang hose.
Puno na yung lagayan namin, hindi pa kami nangalahati.
Kalapati man ang ginakita.
Ayan, ito.
Dito, dito na ito, noy. Kay makuan na kami ng
Puno na. Ano?
Sunflower.
Puro ka no? Basta sayang.
O, dadi ka, Rinald. Boy, panguha ng okra kay ako dihatod mo kang lula mo kag bumalik ako.
Ayan guys. Higap sila ng tubig. Lisod digdi sa Maputat, walang tubig.
Ha?
Lisod. Walang tubig sa Maputat. Kaya higap sila tubig.
Yung iba, maliliit pa pero magulang na.
Dito ito ano? Dito ka bong. Dati kong makaon ang lapok sa karating ko dito. Dako ang tanan.
Ano yung ano? Ano yung sunflower oh. Oh. Lalaki ng bulaklak. Oh, nakapuro na kami, puro na. Pandeliver na yan, tay.
Ha?
Pandeliver na.
Amo gayon. Mag-content ka naman di ho.
Sa panibagong katanuman.
Ayan. O yan, puro na nung ano namin, lagayan. Pero mayroon pang aanihin. Ano? Ayun, naga ano sinda, nagapatubig. Tataniman daw ng uli ng okra yan. Pero marami pang okra na ano, di naani. Oh. Ayan, puro na. Sige, hanggang dito na lang muna. Mamaya ulit. At ano na natin to, i-repack para maibenta.